Hello, twenty twenty-five! Maganda dating ng mga numero sa N A I A sa pagsasara ng twenty twenty-four ah. Umabot daw kasi sa record-breaking high na fifty point one million yung naitalang pasahero sa N A I A. Ito ay more than ten percent na mas mataas sa naitala noong twenty twenty-three at higit five percent naman na mataas sa naitala noong twenty nineteen, ibig sabihin bago magpandemya. Ganun din sa bilang ng flights na umabot sa halos tatlong daan libo na mas mataas na mahigit walong porsyento kumpara noong twenty nineteen at halos five percent naman ang itinaas sa bilang noong twenty twenty-three. Pero ano ba bago sa N A I A? Bago po magbagong taon ay nakaswerte tayo ng tour sa T three at ang tour guide si R S A. At ito ang aming grado sa pamamahala ng New N A I A Infracorp o N N I C. Unahin nga natin yung trapiko sa paligid ng N A I A. Bumilis ba ang daloy? Ayos!
Tsaka nakita mo gaano kabilis ang galaw?
Ano po?
Tsaka nakita mo yung arrival and departure curbside.
Ini pakitingnan nyo nga, pakitutukan nyo nga yung uh, galawan.
Ah, kita mo, ang bilis ng galaw.
Hmm. Opo.
Wala nang traffic despite of peak season.
Hmm.
Sabi nga ng mga ibang tao, sabi nila, nung last All Saints Day, kumonti ang biyahero. Hindi!
Hmm.
eleven percent higher travel than last year.
Eh, bakit naisip nilang kumonti po?
Kasi nakita nila wala daw traffic eh.
Paano naman yung paglapag sa airport at paghahanap ng masasakyan? Napabilis ba? Pwede.
Ay, sir. Isa po.
Pero nakita mo, ang bilis niyan. Pag baba mo dyan, labas ka na.
Opo. Nakabook, nag-book pa ho ba kayo? Ng ah, Grab. So, iniintay niyo yung uh, Grab. Okay. Pero yung taxi hindi na nagbubook, ano? Diretso na yung taxi. Dire-diretso yung super taxi.
Oh. Oh, kita mo ba yun? Oh. Ang bilis. Mabilis na. Ang bilis ng kilos, nakita mo? Walang traffic yan. Ang bilis ng kilos.
Opo.
Tsaka mga kababayan, nakita yun, nakita mo, nandiyan sila lahat.
Opo.
Guided.
Ito pang isang mabigat na kultura sa airport na dapat mabuwag, yung nagkalat na fixer. Pero pagmamalaki ni R S A, wala na raw fixer sa N A I A. Naks!
Tsaka pag walang palakasan ng immigration, walang problema sa pila.
Uh, e- e-gate.
Eh ngayon, kung may darating, may dalang passport, ganun karami, lulusot sa'yo.
Ang sakit nun.
Ang sakit no, nakapila ka.
Ang sakit nun. Opo. <laughs>
Tapos eh, lulusutan ka ng kung sino. Ano yung mga yon? Mga foreigner pa.
Oo.
Hindi natin papayagan yun. Di ba?
<laughs> Tama mo yan.
Eh, can you imagine, Pilipino nakapila, yung foreigner dadaan lang?
Mm. Opo.
Aba, ano yun?
Mhm.
Hawak ng fixer? Ah, hindi pwede sa atin yun.
Ah, opo, ayan, importante po.
I-report natin sa social media para malaman ni Katunying.
<laughs> Nakakatuwa.
If you notice, mabilis ang galaw, kita mo. Hindi ka mukha noon. Lahat ng fixer nandito sa loob eh.
<laughs>
Ah.
Yung pong, lalo na po yung laging nag, uh, pupu- nagbibiyahe, na ma-appreciate nila talaga yung pagkakaiba.
Oo, oo, oo.
Eh kayo, naririnig nyo, yung mga tao mismo nagsasabi.
Oo.
Opo.
Tsaka hindi tayo mukhang pera kamukha ng iba na parang bawat galaw may singil. Ito wala, hindi tayo ganoon.
Opo. Opo.
Sa pamumuno ng New NAIA Infracorp o N N I C, minimal na lang din daw ang delayed flights. Hmm? Pwede na.
Paano po, anong gobyerno, anong cooperation ng gobyerno kailangan po?
D O T R Secretary and C A A P.
Opo.
Eh, napakabuting tao naman nung secretary natin, Jimmy Bautista.
Mm.
Airliner yun eh, marunong yun.
Opo, opo.
Yung C A A P natin, Ski Tamayo, airliner din yun.
Opo.
So what we need now is close coordination and cooperation. We can easily bring that up to forty to fifty per hour.
Mm.
Kita mo, grabe yan.
So wala nang mga delayed, delayed flights tayo dyan, uh, o minimal na lang. Opo.
Minimal na lang yan.
Opo.
Ang delay today is mostly departure.
Mm.
Bakit departure? Hindi ko na sabihin kung sino may kasalanan. Basta hindi airport ang may kasalanan noon.
Opo.
Yung arrival, on-time performance ng arrival, eighty percent na eh.
Opo.
Wala nang problema. So, kailangan na lang pakisama. Ayaw ko naman finger pointing na nagtuturo ang tao, ito may kasalanan, ito, ito. Eh, mapapahiya naman sila.
Mm.
Pero we will work closely with everyone to achieve the international standard of at least eighty percent on-time performance average on arrival and departure.
Mm.
Check din nga natin kung may mga suplado pang empleyado. Aba, lahat nakangiti na.
Tsaka siyempre, mas maasikaso ngayon dahil private sector eh, di ba? Pati mga security guard, mababait. Wala na suplado rito. Pag meron kayo nalaman na suplado, sabihin nyo lang, ilagay nyo lang social media.
Mhm. Mhm.
Patayin mo ngayon. <laughs> Suspended. Pero alam mo, sa totoo lang, hindi, yung mga empleyado rito, tao rin, ng, tao rin yan mga yan eh, kababayan natin eh. Pag nakita nila na may social media at tinitingnan sila mabuti, naku, mabait na yung mga yan. <laughs> Di ba? Tsaka lalo na pag nalaman nila na dumarating si Katunying para <laughs> inspeksyon itong airport, lalo sila mabait. <laughs>
Siyempre, itinanong din natin ang mga bulong-bulungan na pagtataas ng mga bayarin sa airport.
Medyo tagilid. At ito ang sagot ni R S A diyan.
Kung meron na pong hinihingi, hinihinging ah, mga increase yung mga airlines, eh, kayo po ang ah, kayo da, ang sinisisi dun eh.
Hindi. Okay. Mab- mabuti natanong mo yan.
Opo.
Sabi ng mga tao, eh, eh tumaas yung rental ng ano eh, ng mga lupa sa private jet terminal, ng mga hangar eh.
Mm.
Eh dati yun eh, twenty-three pesos lang yun eh. Ngayon, seven hundred eh. Pesos per square meter per month eh. Hindi naman ako nag-invento niyan eh.
Opo.
D O T R hire Asian Development Bank to study a benchmarking comparing to every other countries.
Opo.
At yun ang napagkasunduan. Sabi ng Asian Development Bank, ang fare niyan dapat seven hundred pesos per square meter per month dito.
Mm. Mm.
Eh dahil karamihan din ang hangar dito, hindi naman ginagamit sa eroplano eh. Ginawang bodega o ginawang iba-ibang negosyo eh.
Ah, ganun po. Mm.
O di, parang parking din yan.
Mm.
It's time to move on. Kung hindi naman related sa airport, huwag na kayo dito.
Opo. Mm.
Oh. Ngayon, sabi naman about take-off and landing fee. Eh dati-dati na sila may discount. Ilang percent ba yung discount dati? Ilan? sixty-five percent discount nila.
Mm.
Take-off and landing fee. Hindi pa ba sila masaya? They have been, they have been, uh, enjoying sixty-five percent discount, mga kababayan.
Getting the discount, ah.
Tama ba yun?
Mm.
Eh ngayon, eh, tinaasan lang ng konti para maging international standard. Kung pwede nga lang, libre yata gusto nila eh.
<laughs>
Hindi naman pwede yun.
Eh kaya lang, ang turo, ang turo sa inyo eh.
Eh ang, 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 ang kita ng mga airline, ang reporting ng airline, thirty billion, twenty billion a year.
Opo. Mhm. Mm, mm.
Eh kahit magbayad sila ng tamang rate, ang diferensya lang doon, isang bilyon piso isang taon, no, dalawa.
Oo, na hindi papatong sa passengers.
Mababawasan lang ng kita nila ang konti.
Mm. Mm.
Magbayad naman sila ng tama sa dami ng service. By the way, remember, we are going to spend one hundred seventy billion for rehabilitation.
Mm. Opo.
Saan namin kukunin yan?
Mm.
Ano, libre?
<laughs> Ayos po.
I think, I think kailangan lang, eh, magbayad ng tama.
Mm.
Di ba? Eh, gusto mo super service pero libre. Is there such a thing?
Hindi. Hindi pwede yun.
Yan ang aming honest review sa pamamahala ni Boss R S A at ng N N I C. Ang lahat naman daw ng magandang pagbabagong ito ay para sa target na makapaghatid ng moderno at maaasahang airport na susuporta sa layunin ng turismo at sa pag-unlad ng ekonomiya. Sabi ni R S A, six to eight months, magkita ulit tayo. Promise ha?